Hello. Hello mga kalingap. Good morning sa inyo lahat. Araw po ng Lunes. Ayan. So, umalis na po sila Kuya Val. Ah, kami na lang dito ni Kalingap Ga ako at saka Tiya ang naiiwan dito sa lighthouse mga kalingap. So, ayan. Pag alis nila Kuya Val ay meron pong naghanap sa kanya. Naghingi ng tulong. No, isang pamilya. Ayan, pinakain muna natin. Ayan sila.
Salamat po tayo.
Mm-mm. Ayan, yan mga kalingap, no. Uh, wala kasi si Kuya Val. So, pinakapakain mo natin sila.
Kung
Uh, malayo pa daw ang pinuntahan. Asan yung punta nyo, te? Galing?
Nga po kami, galing po kami ng Santa Elena.
Santa Elena, layo nyo, te.
Opo, sabit-sabit lang po kami sa sasakyan.
Oo, ito nga.
Kaya wala kami kapira-pira pamasahe eh.
Ah, tapos, nag, taga, doon ba yung ano nyo?
Para nakarating kami dito sa Daet. Opo, yung amo namin, yung nanay.
Um,
Sa Don Tomas.
Sa Don Tomas, Purok singko po siya.
Don Tomas. So, yun.
Bukid po talaga.
Bukid daw, nagtatrabaho daw siya sa farm.
Farm po, uh, pitong
Oh, oh, farm.
Farm.
ektarya po yun.
Pitong ektarya.
Andito po yung video namin na pinagtrabaho ng asawa ko sa mga farm nila.
Oh. Na nagka, ay, nagkagater pa ako dun.
Nagka-scatter pa sila, nag-scatter siya, tanim ng ano, may palayan, may kanyugan pa po.
Tap, oo. Tapos, tapos tatlong buwan daw hindi sila pinapasahod. No? Ilang tao, ilang buwan kayo doon? Ilang buwan kayo doon nagtatrabaho?
Tatlo po.
Grabe.
Three months? Ah, three years kayo? Three years?
Three months.
Three months kayo nagtatrabaho?
Opo, galing po kami ng Manila. Yung boss namin, matagal na namin boss yun. Kaya lang, dinala niya kami sa magulang niya, hindi namin kaya ugali. seventy-two years old.
Mm.
Grabe ang ito, magulang.
Three months. Ano, three months kayo nagtatrabaho doon? Ibig sabihin, hindi kayo nakatikim ng sweldo?
Wala, kain. Ang, ang ano lang namin, paaralin lang ito.
Kain lang? Ah, paaralin lang yung anak nyo.
Opo, as, as lang po siya eh. Wala po siyang lang gagastusin eh. Siyempre, ang kailangan, grade two lang po siya.
So, ibig sabihin, hindi siya nakapag-aral. Ay, grade two lang.
Opo, ma'am.
Mawawa naman yung bata na
Kaya
Kasi ano po eh,
yun.
papalas namin ito eh.
ang inaano lang po kasi talaga namin, ma'am, no? May, yung ano lang kami, yung meron kami maistudihan at meron siya mapag-aralan. A L S lang po siya, walang gagastusin. Sa June pa po yung pasukan ng A L S. Yun lang po lang talaga ang hiling namin.
Oh, wawa naman na bata.
Oo po, basta mayroon kami kakain, mayroon kami pagkain, mayroon kami kahit kubo-kubo, basta sama-sama kami.
Nadadamay. Isa lang, isa lang yung anak mo, te?
Eh, ito ba? Ito lang po, isa lang.
Mm.
Oo, ipakita namin yung birth certificate niya, yung mga, ano, kung saan kami galing sa Santa Elena, may video po kami.
Kawawa naman, oy. Mm.
Kasi nung nagtatrabaho siya, nag kahit umuulan, nagtatrabaho siya, binibidyo siya ng anak ko. Andyan, sa cellphone namin, kaya iningat-ingatan namin cellphone, kaya pag natutulog kami dun sa kalye.
Kaya nga ito.
Okay, sige.
Hmm.
Kaya kung may, kung may magtitiwala lang sa amin, te, hindi na nagsasayangin.
O, sige, te, kain mo na.
Dahil ang nagsira lang sa amin, te, ng tiwala, yung kumuha lang sa amin.
Yung, yung magulang lang talaga nung ano,
Pero kami, te, hindi kami,
Mm.
hindi kami ano.
Mm-mm.
kahit paano. Alam ng Diyos yan, te.
O, sige.
Hindi kami nagsira sa kanila.
O, sige. Kain mo na kayo.
Kaya kung may magtitiwala sa amin, te, anin namin, te, hindi namin sasayangin.
So, ayan mga kaling. O, sige. O, sige, kuya.
Basta makapag-aral lang yung anak ko.
Sige.
Kaya salamat, te, ha.
So, oh, kain lang kayo dyan, kuya. So, ayan mga kalingap, no, ay malayo naman kasi yung punta, pinanggalingan nila. Tapos, wala na po daw silang pera pa, ano, pabalik. So, willing naman sila daw maghintay hanggang, ano, pagbalik ni Kuya Val. So, ayan na nga. So, pinapasok natin at pinapapakain.
Kasi alam kong gutom, no? Dahil siyempre, kung tayo daw ang nasa sitwasyon nila, 'di ba? Kailangan nating uh, ma mapakita ng magandang uh, loob sa ating kapwa nating nangailangan. Dahil baka dating ng panahon ay tayo naman ang magkaganyan, no? Hindi natin alam ang buhay natin kasi siyempre ang ating buhay ay ano, yung bang ang, ang ibig sabihin, <laughs> yung ang kapalaran natin ay uh, ano, ikot-ikot, 'di ba? Hindi natin alam, minsan tataas, minsan bababa, at minsan babagsak. Ayan mga kalingap. So thank you so much mga kalingap, no. Ah, antabayanan ninyo yung aking uh, iba pang mga upload, ano, dito tayo sa lighthouse. So ano mga kaganapan dito nangyayari sa lighthouse, sino-sino yung mga tao nga dumadating. Ayun, so ating uh, ating kukuhanan ng ano, i-vlog natin para uh, patunay, no, na may mga tao pa rin uh, lumalapit dito sa lighthouse at humihingi ng tulong. Ayan. So thank you so much mga kalingap. So hanggang dito na lang po yung ating vlog. Salamat sa inyong suporta sa aking uh, mga videos at live. Thank you so much mga ano, yung mga sumusuporta talaga. Thank you so much. God bless. Bye-bye. Thank you. Love you all guys. Bye.